Graduate ako ng grade six, wala siya. Tapos grade ten, wala din siya.
Bumalik ulit. Wala rin.
Tapos ngayon, wala din.
Wala ulit.
I give up, or should I just keep chasing pavements? Even if it leads nowhere.
So, kamusta ang pakiramdam na wala yung mama mo every time na gumagraduate?
Opo. Ano po, masaya na may lungkot kasi po gusto ko dun yung si mama yung umaakyat sa love you, ma. Nasuklian ko lahat ng paghihirap niyo ni Papa sa akin. I love you.
Or would it be a waste? Even if
Trust Tina, Eliza, may dumating lang ng delivery para dito. Pwede tayo na. Okay lang sa mami mo. Suot mo to para, ano, ganda. Ayan. Ano kaya ito dumating para sa'yo? Ayan. Sige, dito ka. Tingnan natin kung ano. Kung ano kaya itong dumating para sa'yo. Tingnan natin. Dito na. Surprise! Congratulations! Surprise!
Oh my God!
Congratulations!
Oh.
Ayan, surprise! Para sa'yo lahat to! Halika! Wow! Ayan, syempre.
Oh my God!
Eto, suot mo ang iyong wow dahil may medal ka. Eto naman ang isusuot mo. Wow! Congratulations! Suot mo na yung ano mo. Palakpakan tayo! Congratulations! At syempre, meron ka rin. Ayan, hey! Wow! At bukod dyan, may regalo ka pa na bubuksan. So sa tingin mo, sino kaya ang magbibigay nito sa'yo? May idea ka na? May special someone na ba?
Mama.
Si mama mo kaya? Nasaan ba yung mama mo?
Nasa ibang bansa.
Nasa ibang bansa. So paano niya ito magagawa?
Opo.
Sa kanya kaya galing? Tingnan natin dahil meron ka pang bubuksang regalo. Narito. Halika, open mo to muna. Ano kaya yan?
Oh my God.
Pwede mo punitin.
Congratulations. I pick up the rock in the ball, baby. Looking for someone to call, baby. But right now I got a situation.
Alam ko na to.
Nothing but old Ben, Ben Franklin. Big rings, champagne.
Oh.
Wow! Dahil meron kang medal! I-flex naman natin yung medal mo.
Oh my God.
Anong honor mo?
Thank you.
With, uh, with honors.
Honor lang po.
Oh, ba't lang?
Honor.
With honors. Ayan! So dahil with honor siya, kaya naman, naroon ito, meron kang award! Ladies and gentlemen, people of Bongabong Oriental Mindoro and all over the world, we have Best Daughter Award! Congratulations! This certificate goes to Cathrina Eliza Bautista Lakatan. Congratulations! Narito ang nakalagay sa iyong plaque. Congratulations, anak. Nandito lang si Mama na laging handang makinig sa'yo at nakaalatay. Basta, palagi mong iingatan ang sarili mo. Mahal na mahal kita, alam mo yan. Awarded by... Basahin mo.
Ano, tsaka naman
Chona Bautista, galing kay Mama mo, tama ka. <laughs> At bukod dyan, ay meron siyang binigay sa'yo, ginawan ka niya ng mensahe. Ayan. Okay ka lang? Hawakan ba itong flower mo?
Na ano po.
Ayan. Gusto mo basahin para marinig niya yung boses mo?
Opo.
Basahin mo ng dahan-dahan habang binabasa mo, pwede mo siyang tingnan. Parang kausap mo rin siya.
Wait lang ba? Congrats na. Sana magustuhan mo tong pa-surprise namin sa'yo. Alam ko deserve mo, mo naman ito pang surprise kasi nag-aaral ka ng maayos. Kasi sobrang, kasi sobrang pasaway ka kay mama at papa. <laughs> Bawas-bawasan ang katigasan ng ulo. Okay lang, basta mahal na mahal kita. Kaya ng mga kapatid mo. Ma- At miss na miss na kayo ni mama. Six years na rin di to kayo nakakasama pero huwag kayo mag-alala. Baka next year makaipon ulit si mama. Pumunta kayo dito sa Dubai para magbakasyon. Kahit di na si mama umuwi ng Pinas. Again, anak, congrats sa'yo. Ulit, may next step ka pa ulit. Pagbutihin mo sa susunod para makatapos ka na yung pag-aaral. Alam mo yan, sinabi ko sa'yo hanggang kaya ko magtrabaho, pagtatapos ko kayo ng magkakapatid mo. Masaya na siya, mama. I love you, anak. Ingat kayo ng mga kapatid mo at si Luna, alagaan niyo mabuti.
Wow! Napakagandang mensahe ng pagbati. So, mapapanood ka ng mama mo, hindi man siya nakauwi, pero sinigurado niya na mapaabutan ka ng sorpresa at meron ka pang parangal na best daughter. Anong gusto mong sabihin kay mama mo na ginawa ito?
Alam mo. Ah,
Sige, kausapin mo siya.
thank you, ma. Hindi ko expect to. Ang expect ko, gusto ko lang naman na yung, yung ano, yung pera na ganito.
<laughs>
Ha, ano, <laughs> thank you kasi kahit napakapasaway kong anak sa'yo, iniintindi mo ko. Lahat ng gusto ko binibigay mo. I love you, ma. Hindi mas susuklian ko lahat ng paghihirap niyo ni Papa sa akin. I love you.
Wow! At syempre, naririto yung mga proud na proud mong kapatid. Ilan yung kapatid niya?
Pumunta niyo.
Dalawa kayo. Halika kayo.
Akin na yung Katrin, Katrin, dali.
Ayan.
Ay, Katrin.
Sino si Russell? O may regalo ka din.
Kuya ko po.
Ha? Ay, yung kuya mo ang Russell.
Si kuya po. Opo, mamaya pa po yun.
Meron din siya. Good sa kanya.
Mamaya pa po hapon.
Ah, sige. So, syempre, graduation din.
Opo.
Ayun. So, may regalo din para sa iyo. Naririto. Siya na lang yung mag-aabot. So, ayan. Andito si ate. Pagitnaan niyo siya. Kasi gitna nila. Ayan. Sino muna mauuna? Ikaw muna. Ah, sige, siya daw muna. Ano message mo kay ate?
Ah, ate, salamat po. Love you too. Thank you.
Oh, at ikaw naman. Ano gusto mo sabihin kay ate?
Ano, kahit ano, thank you kasi palagi kang nandiyan always kahit minsan lagi tayong magkaaway gano'n, ta's yung konting bagay na napag-awayan natin, pero kahit ano, tayo pa rin yung magtutulungan.
Ayun. Nag-group hug! Hug niyo si ate!
Ah.
Wow! At syempre, ang guardian. Kayo po ang guardian?
Hindi po, yung sa tita.
Ah, yung isang tita. So, pwede na rin po kayo magbigay ng pag, ano, pagbati. Anong message niyo sa pamangkin niyo?
Um, ano po, ah, yun nga ipagpatuloy mo lang Ate Kat yung pag-aaral mo dahil nagsusumikap yung iyong mama, papa sa abroad para sa inyong magkakapatid at yun nga, wag muna kayong wag ka munang mag-aasawa dahil marami pang dapat na matupad at kailangan mo pang makatulong sa kanila at mapag-aral pa yung iyong mga kapatid. Yun lang.
Ah, thank you so much, tita. At syempre, narito na si Mama! Eto si Mama mo dahil hindi siya makakauwi. Nagpadala muna siya ng representative. Ayan, napakalaki! Ayan, hug mo na si Mama! Umattend siya ng graduation! Nagkatawang bear siya! Wow! Ayan! Parang si Mama mo na siya! At para naman matupad ang wish mo, nagpadala din siya sa'yo ng cake. Eh. So, naririto yung cake. May cake na pinadala para sa iyo.
Si Lola Shanti daw si Lola.
Ayan, sige. Buksan. Ah, si Lola. Sige po.
Lola.
Ano pong message niyo sa inyong apo?
Ano masasabi mo daw, Nay?
Inisip ko, graduate yung aking apo, wala'y magulang ko.
Ano gusto niyong sabihin?
Wala magulang niya, wala yung mama niya. Wala lamang pag-asa.
Ano ka ba?
Yan, yan. Ano ko po sa apo ko. Salamat po.
Thank you lang.
Wow.
Thank you na. Sabi si nanay.
So ngayong graduate ka na ng senior high. Ayan. Kamusta ang pakiramdam mo? Nag, ito finally, nakatapos ka ng senior high.
Ano po, masaya po kasi lahat po ng, ano, almost ilang months din yun na dami ko paghihirap. Iniiyakan ko yung ano namin, yung in-trip namin, mag-isa lang ako gumawa. Pero worth it naman yung binigay na grade nila, Sir Ate Lamar. Thank you po.
Wow. Ayan, shout out kina sir at kay ma'am. Pwede mo rin silang i-thank you. Mga gusto mong i-thank you.
Thank you, Sir Wad. Thank you, Ma'am Edeng. At thank you, Ma'am Sabat. Ah, sa lahat ng teacher ko, subject teacher. Thank you po.
Ayun, thank you very much. At syempre, narito na ang tutupad ng wish mo. Ano bang mm, wish mo? Anong, alam mo na ba yung gusto mo maging someday?
Maging police.
Pulis na siya.
Maging pulis.
Wow!
Ayan, so sana maging pulis ka.
Future police.
At napakaganda mong pulis ang nagkataon.
Wow.
Naku, baka madaming boys ang magpahuli sa'yo.
Jacob!
Ayan. Alright, in the count of three, ano pang wish mo? Wish mo?
Ano po, good health kala mama at papa, sa aming magkakapatid, and lahat ng, ano, hindi kami ba ano, Lord, thank you kasi dininig niyo yung panalangin ko na wag mo na umulan masyado. Thank you, Lord.
Wow, tama. Sakto nagawa natin. Okay, in the count of three, sabay-sabay tayo.
One, two,
One, two, three! Congratulations!
Congratulations! Tula mo.
Ayan, ako. Kamusta ang pakiramdam na kahit malayo si mama mo, ay nagawa ka niyang masurpresa ng ganito?
Kasi tawag mo si nanay. Ano po, sobrang thankful po talaga. Hindi ko po talaga expected na ano, may pagganto si mama.
Tinawag na nito.
Ah, ang ano lang po talaga, ang gusto ko lang po talaga yung ganito sana.
Everything custom
Di ba pumunta ako sa inyo?
Kaya nga, nagulat ako dahil ah, actually mga ka-surprise buddy, ah, itong ating ah, sinurpresa si Cathrina ay pumunta yan ng shop at talaga namang
<laughs> Opo.
Ah.
bumili din siya ng mga flowers. So, hindi niya akalain na meron pala siya. Ayun.
eh, uy, nandaan.
Ang bongga-bongga ang haba. Ayan, so talaga namang nakaka-proud ka.
Wow. Kagabi pa yung nagpaparinig eh, nagtatag. Baka naman.
Ayun. Matagal na bang O F W ang mama mo?
Opo, six years na po.
Six years.
Grade one, grade two.
Opo, grade five. Grade, graduate ako ng grade six, wala siya. Tapos grade ten, wala din
Bumalik ulit.
Wala rin.
siya. Tapos ngayon, wala din.
Wala ulit. Malay mo sa college. So, kamusta ang pakiramdam na wala yung mama mo every time na gumagraduate?
Opo. Ano po, masaya na may lungkot. Kasi po, gusto ko dun yung si mama yung umaakyat sa akin. Ngayon, gustong gusto ko kasi for the, ah, padalawang beses ko na ito magka-medal na ganito. Kaso wala eh. Mas pinipili ni mama mag-sacrifice para sa amin. Kaya ang ginagawa ko, ano, bumabawi na lang ako kahit matigas ang ulo.
Sinusuklian mo ng pag-aaral.
Opo.
Okay ka lang? Ayan.
Ah, wag na.
Talaga naman. Sana po, ma'am. Ma'am Chona, tama? Sana sa graduation niya sa pagiging police ay talaga namang maka-attend na kayo. Congratulations! May gusto ka pang sabihin? Pasalamatan?
Ano po, thank you din kay Papa, sa mga kapatid ko, sa lola at lola ko. Thank you so much sa paggagabay sa amin at sa mga kaibigan.
Yun lang po.
Ayan, congratulations! Once again, mga ka-surprise buddies, batiin natin with honors! At syempre, higit sa lahat, ang ating best daughter awardee, si Cathrina Eliza Bat- uh, Bautista Lakatan. Congratulations! At shout out sa sponsor ng sorpresang ito, ang dakilang O F W. Hindi man siya nakauwi, ay nagawa naman niyang iparamdam ang presensya niya. Once again, shout out kay Ma'am Shona Bautista ng Dubai. Congratulations, Ma'am Shona. Good job. Napasaya, napaiyak mo ang iyong anak. Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Artista ka na. Lalabas ka sa aming Facebook, sa aming YouTube. At maraming makakanood dahil more than one point two million followers na tayo sa Facebook. At silver button na tayo, road to gold play button with more than four hundred thousand subscribers sa YouTube. Kaya naman mga don't forget to like and follow, subscribe. ShopBest, My Best Shoppers. Ako si Aldrian Humirang. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye ka. Bye-bye! Flying kiss. Ayan.